Sa pagpapatuloy ng ating mga pagtuturo patungkol sa doktrina ng pagpapatong ng mga kamay, isang saligang aral or foundational teaching na nabanggit sa aklat ng mga Hebreo, Kabanatang 6 at Talatang 2. Ngayon ay pag-uusapan natin ang ika-6 na aralin patungkol sa saligang aral ng pagpapatong ng mga kamay. At ngayon, ito ang ating pinakahuling aralin patungkol dito. Pag-uusapan natin kung paano tayo dapat mag-ingat sa pagpapatong ng mga kamay. Para sa ating susing talata, sa unang sulat ni Pablo kay Timoteo, Kabanatang 5, talatang 22 or 1 Timothy chapter 5 verse 22, sinabi doon, "Huwag mong ipapatong agad-agad ang iyong kamay sa kanino man, at huwag kang makikibahagi sa kasalanan ng iba. Ingatan mong malinis ang iyong sarili." Ang pagpapatong ng kamay ay isang banal at makapangyarihang gawain na matatagpuan sa buong kasulatan. Ginagamit sa pagpapala, kagalingan, at pagpapasa ng mga kaloob at pagtatalaga ng mga lingkod ng Diyos. Ngunit sa sulat ni Pablo kay Timoteo, ibinibigay niya ang isang mahigpit na babala. Huwag mong ipapatong agad-agad ang iyong kamay sa kanino man. Bakit kailangan ng pag-iingat? Sapagkat ang pagpapatong ng kamay ay hindi basta ritual. Ito ay espiritual na transaksyon na may dalang pananagutang espiritual. Sa mensaheng ito, tatalakayin natin ang makakasulatang konteksto ng pagpapatong ng mga kamay, ang kahalagahan ng pagkakilala sa kalooban ng Diyos at kung paano natin mapangangalagaan ang kabanalan ng gawaing ito. Pag-unawa sa makakasulatang kahulugan ng pagpapatong ng kamay.
Ang pagpapatong ng kamay ay hindi pangkaraniwang kilos. Ito ay espiritual na pagkilos na dapat lapitan ng may kabanalan at pag-iingat. Sa Lumang Tipan, ito ay pagtatalaga at pagpapala. Ipinatong ni Moses ang kamay kay Josue according sa Book of Numbers chapter 27 verses 18 to 23. Pagkakakilanlan sa sakripisyo, ipinatong ng pari ang kamay sa hayop bago ihandog, Leviticus chapter 1 verse 4, bilang paglipat ng kasalanan. Sa Bagong Tipan, ang pagpapatong ng kamay ay ginagamit sa kagalingan at himala. Ipinatong ni Jesus ang kamay sa mga may sakit, Marcos chapter 6 verse 5. Pagtanggap ng banal na Espiritu, ipinatong ng mga apostol ang kanilang kamay para sa kapuspusan, Gawa chapter 8 verse 17. Pagtatalaga ng mga pinuno, ito'y ginamit sa pagsusugo ng mga leader, Acts chapter 13 verse 2 and 3 and 1 Timothy chapter 4 verse 14. Panawagan sa pagtitimpi at pagkilala. Tulad ng doktor na hindi agad nagsasagawa ng operasyon ng walang pagsusuri, ang isang pastor o pinuno ay hindi dapat magtatalaga ng walang espiritual na pagsusuri. Unang Timoteo, Kabanatang 5, talatang 22. Sabi doon, huwag mong ipapatong agad-agad. Ang babala ni Pablo kay Timoteo, isang batang pinuno o leader, na maging maingat sa pagtatalaga ng iba sa ministeryo. Ang agad-agad na pagpapatong ng kamay ay pag-aproba ng walang masusing pagtingin sa ugali, buhay at tawag ng tao. Kasabi doon, huwag kang makibahagi sa kasalanan ng iba. Kapag pinagtibay natin ang isang taong hindi handa o hindi karapat-dapat, nakikibahagi tayo sa bunga ng kanilang pagkakamali. Unang Timoteo, Kabanatang 3, talatang 10. Sabi doon, dapat silang subukin muna.
Bago italaga, ingatan mong malinis ang iyong sarili. Ang kadalisayan ng puso at layunin ay mahalaga sa sino mang kasangkot sa pamumuno at pagtatalaga. Pinaalalahanan ni Pablo si Timoteo na huwag madungisan ng mga kasalanan ng iba dahil sa padalos-dalos na pag-aproba. Ang kabanalan ng espiritual na pagpapatibay. Ang ministeryo ay hindi paligsahan ng katanyagan. Ang espiritual na pamumuno ay banal na pagtawag o calling. Hindi ito reward o gantimpala ng katapatan ng isang tao. Ang pagpapatong ng kamay ay seryoso. Maaari itong magpasa ng autoridad, pananagutan, o espiritual na kaloob. 2 Timothy chapter 1 verse 6, sinabi doon, panatilihing nagniningas ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Ang iglesia ay dapat panatilihin ang kabanalan ng gawaing ito. Iwasan ang favoritism or emotional na desisyon o pressure ng kultura. Italaga lamang ang mga pinatotohanan ng Espiritu at may bunga ng Espiritu sa kanilang buhay. Pag-iingat sa panahon ngayon. Para sa mga pastor at pinuno, hanapin ang gabay ng banal na Espiritu sa lahat ng desisyon sa pamumuno. Maglaan ng oras sa pagtuturo, pagmamasid, at pagsusuri sa tawag at karakter ng iba. Huwag magmadali dahil lang sa panlabas na anyo o inaasahan ng tao. At para naman sa iglesia, kilalanin ang bigat ng pagpapatibay ng mga pinuno. Manalangin para sa karunungan at kaalaman sa bawat paglipat ng pamumuno. Unawain na ang pagtatalaga sa pamamagitan ng kamay ay dapat sumasalamin sa kalooban ng Diyos, hindi ng tao.
Para sa mga nagnanais maglingkod, maging matyaga at sa paghahanda at paghubog. Mamuhay ng may karapat-dapat sa calling o sa pagtawag. Walang bahid ng kapintasan, puspos ng espiritu, tapat sa maliliit na bagay, hayaang ang iyong tawag ay kumpirmahin ng mga makadiyos na pinuno at ng mga bunga ng iyong buhay at ministeryo. Sa pangwakas, ang pagpapatong ng kamay ay hindi simpleng kilos pangrelihiyon. Ito ay spiritual na pangako. Ang babala ni Pablo kay Timoteo ay nananatiling mahalaga sa ating panahon ngayon. Huwag kang magmadali, manalangin, magpakakilala, magpasakop sa Espiritu. Panatilihin natin ang kabanalan ng gawaing ito sa pamamagitan ng pagtatalaga lamang sa mga talagang tinawag, sinubok at espiritual na handa. Sa ganitong paraan, mapangangalagaan natin ang integridad ng ministeryo at ang kalinisan ng Iglesia ng Diyos. Salamat po.